Yo mga boss, today feeding tayo ng mga G natin. So ito yung pinakauna. Ayan na, kulay itim oh. Ganda. Yun, kinagat na mga boss. Tapos ang boxing. Grabe oh. Lumabas siya kanina eh. Kumukuha lang ako ng ipis, lumabas bigla. Ayan, balik na natin siya, no. Buti hindi ka nakain ng butike, bossing. Grabe yun, no. Yun, oh. Sinapa yung ipis mga boss, no. Ayun, oh. Haba kasi niya masyado. So tara sa next one na. Eto mga boss, dilawan. Ayan, oh. Medyo matanda na rin tong isang to eh. So ayan, bigyan na natin agad oh. Namisa yung itlog niya, no. So mamaya iipunin natin yan para mapakawalan natin. Ayun, smooth lang yung pagkain niya mga boss. Ayun, no, grabe, sapong-sapo rin yung ipis. So tara, next one. Eto mga boss, oh, ang daming sapot. So tara, pakainin agad natin yan. Yun, kinagat sa pa yung ipis mga boss, oh, yun oh. Ang bilis magbilot, napakabilis, yun oh. <laughs> Ang sipag mga boss, grabe naman yun. Tapos agad ang boxing, no? Ayun oh. Solid. So tara. Eto mga boss, yung ating kulay lumot na G. Ayun oh. Ito yung bagong hunt natin. Kakain na kaya ito. Yun, binilutan na. Wala na. Ang bilis din, no? Grabe. Pambilutan siya mga boss. Ang laki ng pangil, oh. Tsaka yung ulo niya mga boss, no? Uluhan tong isang to, yun, oh. Ang laki ng ulo. Grabe naman yun si bossing. Hindi na pinakawalan yung ipis agad. Binilutan na eh, no? So ayan. Ayan ang ganang kalalakas sa mga kulay lumot na G mga bro. Ayun, no? Sanay na sanay, oh. Grabe ba? So tara mga boss, susunod na tayo na ano, feeding. Eto mga boss, medyo botchog pa. Ayan, tigre yan mga boss. So tara, G na agad. Yun, humahamba na. Yun, kinagat, ayun, oh. Sa batok. Grabe yun mga boss. Botchog pa tong isang to, ayun, ayaw pang umitlog. Yung mga itlog sa background, hindi kanya yan. Doon yan sa mga dating nakatira sa lagayan na yan mga boss, no. So ayun, sana umitlog na tong isang to, no. So tara mga boss, sa next one. Yung ating pinakamalaking G ngayon. Yun, ito yung pinakamalaki natin na Derby G. So ayan, dinami ko lang mga boss, Derby G ha. Yun, parang takot siya. Grabe yung isa kanina mga boss, tumakbo na. So eto, sana hindi tumakbo. Yun, kumagat agad oh. Grabe, ang balbo ng isang to mga boss. Yun na bumawi. Tumakbo kasi isa kanina eh. Ito, nagpakitang gilas. Yun oh, bilot na bilot mga boss. Grabe, gutom agad si tropa, no. Yun oh. Solid, ang kapal ng sapot mga boss. Ayun oh. May pabalik-balik pang nalalaman. So tara sa susunod na mga boss. Eto, kulay itim. Try natin. So bagong huli din to isang to mga boss. Hindi ako sure kung kakain to o hindi. Pero ayan oh, inisin natin. Pero parang wala talaga reaction mga bro, no. Ayun oh, ayaw talaga oh. Tara, huwag natin pilitin. Sa next one na tayo. Yun, eto mga boss, may itlog pa oh. Try natin kung tumapang. Ayun, ay, ayun, kumagat. Akala ko tatakbo si tropa eh. Grabe naman yun, oh, ayun oh.
Bilutan mo. Eh, medyo mahina na ito magbilot mga boss, no? Kasi umitlog eh. Siguro hindi pa masyado nakaka-recover. Nagbabawi pa yung katawan niya. So ayan mga boss, tara sa susunod na G na tayo para mabilis. Yun, eto yung ating rare G mga boss. Umitlog na rin tong isang to, no? Ayan na. Uy, humahamba. Grabe oh. Yun oh, nakabuka yung pangil oh. Ayaw naman kumagat. Baka wala pang lakas to mga boss, no? Kaya ayaw niya makipagbabagi. Tumakbo na, grabe, wala. Sayang, ganda pa naman. Tara sa susunod. Eto mga boss, Black G ulit. Game. Uy, grabe. Sinunggaban agad, no? Ayun, no? Gilawin pa natin. Yung kapit, ay hindi pa. Ayan, bilot na mga boss. Pwede natin bitawan yan. Ay, nagpanggulong yun, no? Grabe naman yun. Nagpanggulong sila, oh. Bis magsapot, oh. Para siyang pula pusod mga bro, no? Pero hindi ako sure. Grabe, oh. Hindi pa rin niya tinitigilan mga boss. Binubugbog pa rin niya yung ipis. So tara, susunod na tayo mga bro para matapos na to kasi medyo mahaba na, no? Eto, isa pang tigring brown. Bagong huli din to mga bro. Usually mga bagong huli hindi nakain eh. Oh. Ayun, wala reaksyon. Ayun na, humahamba yata. Ay, wala. Tatakbo lang to. Sige, subok lang. Sige. Wala, ayaw talaga mga boss. Tara, susunod. Eto mga bro, hindi ako sure kung kakain. Medyo mataba eh, no? Gusto ko na umitlog nga to para pumayat na eh. Pero wala, ayaw pa niya umitlog. Ay, tumakbo. Ayun, pumalag pala. Ay, wala. Paasa yata ah. Ayan, last ball, last, last chance. Ayan na yun. Gusto lang pala niya, bibilutan niya mga bro, no? Yun, no? Wala na, tapos na. Oh. Grabe, kahit botcho, kasi sipag magbilot mga boss. Ayun na, G, yun, no? Grabe, wala na to. Finish na mga boss, no? So ayun, salamat sa panonood. Subscribe kayo.